Okay, ito mga sir, mag-engine overhaul tayo ng Click 125 kasi yung problema nito ay check engine. Kapag nagsabay, malamang hindi na ikabit yung socket ng water pump temperature natin. Tapos mayroon pang leak. Tinanggal natin yung ano, yung cover niya. Nagli-leak dito. Dito. Kasi mali yung pagkakalagay ng takip. Ang original na posisyon nito, itong ano niya, dapat pa ganyan. Mali yung pagkakalagay. Tapos yung ingay, ito. Yan. Parang may nag-iingay. Pero, i-check muna natin. Check muna yung panggilid dito. Check mo muna yung panggilid. Tanggalin muna natin. Para makita natin kung bakit ganyan yung ingay. Kasi minsan, ang ingay din minsan, andun sa panggilid. Nung ginawa, pinagawa na kasi sa iba to, hindi lang nailagay yung sensor at mali ang pagkakalagay ng takip. Hindi ko alam kung kasi bumubulok daw eh. Ayan. Hindi maganda yung pagkakalagay ng takip. Kaya lumalabas. Bumubulwak daw. Ang original nito ay ganyan. Ayan, dapat na ganyan siya. Kaya lumalabas yung coolant. Ayan, maingay. Tanggalin muna natin yung panggilid niya. Check muna natin. Kasi iniwan na lang to. Sinakay sa Lalamove. Saka isa rin, napansin ko sa motor na to. Ano siya, delay na, palyado. Tapos isa pa, ayan, nakikita ko yung mga problema. Kailangan ko. Yung hose na yan, huwag mo ano ha, bubumbahan ha. Ayan o, hindi na ilagay na maayos. Ayan o. Ayan. Pagka tag-ulan, o di kaya naghugas kayo ng motor nyo, pasok yung tubig dyan. Sisirain yung gear bearing, lahat sisirain. Kaya dapat iayos nyo yan. Dapat isakto nyo yung mga sara, iayos nyo. Lagi nyo i-double check yan.
Ito din sa pag ginawa ng tatay ito ata, ay water pump, kapasla ka.
Umuusok dahil ano, natuluan ng langis. Siguro may problema na yung cover niya. Kaya umuusok. Bagong palit yung water pump. Hindi lang ano, naisintro siguro yung pagkakalagay. Okay, patayin natin dahil kakalasin muna natin. Unahin mo muna yung panggilid. I-check mo muna bago tayo pumunta dyan. Kasi second option tayo. Minsan din kasi nasa panggilid.
Tapos tanggalin mo yung pulley. Saka mo paandarin ulit. Okay, ito tanggalin natin. Ayan, tanggalin natin yung pulley. Same pa rin yung ingay. Tapos patay mo. Alugin natin to. Okay, wala na maalog. At isusunod naman natin para ma-check natin. Kasi ito yung ano eh. Nag-start daw to nung nagpalit ng water pump. Baka maaaring hindi na i-timing itong water pump. Kasi kapag naglalagay tayo ng water pump mga sir, mayroon pong timing yan. Gagawin natin para malaman natin kung anong problema. Ito, yung tatlong tornilyo na na gis, i-tanggalin natin tapos i-release natin ng konti. Paandarin natin. Kasi mabilisan lang din naman yung gagawin natin pagpaandar. Ito to. Tatanggalin natin yan. Ito mga sir, na-release na. Ayan, release na. Ibig sabihin, disable na si water pump. Paandarin natin. Kung andyan pa rin yung ingay. Ayan, paandarin natin. Okay, andyan pa rin yung ingay. Hindi pa nawawala. Ayan, disable na yung water pump ha. Andyan pa rin yung ingay. Patayin natin kasi, kuwan, para hindi uminit. Check natin yung ano, yung langis. Yan, dito tayo. Check natin yung langis. At mamaya tatanggalin din natin yung cover niya. Okay, bagong salin. Hindi naman naghahalo. Kaya ko ginagawa to kasi kailangan natin ma-diagnose ng mabuti para hindi lumaki or hindi lumubo yung gastos nitong motor na to. Okay, so natin tatanggalin to. Tanggalin mo muna to. Kailangan kasi nga check muna natin bago natin siya paghiwalayin. Ayan, tanggalin natin yung cover. Check natin kung may history ng ano, ng natuyo ng langis. Okay, ito. Medyo makinis naman. Paikutin mo dyan. Kaso ang baho ng amoy.
Malaki yung clearance ng ano, intake. Tumagas. Gas. Tanggalin natin uli. Ayan, okay naman yung flow ng langis niya. Ayan. Tapos isusunod mo yung ano, yung camshaft. Tanggalin. After nyan, yung camshaft. Yan yung last na i-check na natin yung camshaft. Kapag ano pa rin, yan, paghihiwalay na natin. Yan, tanggalan natin yung camshaft. Nangingitim ah. May rito ng ano. May rito. Itim. Problema mo. Kung mayroon. Meron, play. May play. May play konti. Ayan. Mayroong play konti. Pero hindi ko nakikita na dito yung problema, yung ingay. Pero ito mayroon na siyang play na pag ano, side by side. Kaya kasama rin yan sa ating gagawin. Okay, dahil na-trace na natin na wala sa panlabas, nasa loob yung problema. Kaya paghihiwalay na natin yung makina saka chassis. Ginawa ko muna kasi yung ganyan para in case na ano, makita natin. Medyo kakaiba kasi yung tunog niya eh. Kaya obligado, step by step yung ating ginawa. Kaya na-check na natin yung mga pangunahing ano, cause na pwedeng umingay at okay naman. Kaya paghihiwalayan natin. Okay, yan. Napaghiwalayan na natin. Paghiwalayan natin yung chassis saka yung makina. Kaya bubuksan na natin to para makita natin yung sounds kung saan nanggagaling. Dito kapag ka once na nagkakalas kayo, segregate nyo na lang. Hanggaan mo na lang. Hintay mo saglit. Ito mga sir, bali, tatanggalin na natin yung cylinder head. Ayan, tanggalin mo na. Tanggalin natin yung tornilyo ng stud para makita natin.
Okay, ayan, overheat.
Sa YouTube,
Kapag ganito yung itsura ng inyong cylinder head, overheat po ito mga sir. Natuyuan siya ng coolant. Kung mapapansin niyo yung cylinder head niya, ayan, barado na oh.
Nabali na lahat. Sinubukan ko isang beses back up.
Overheat to. Kaya pala nagput ng water pump. Tapos tanggalin natin yung
Pero mas ang dami ko hindi na
yung block para makita natin yung problema. Baka kasi nag-stack up yung kanyang piston or di kaya baka may basag. Parang bago lang ito ah. Okay, okay nga. Overheat nga. Yung ring sa baba, yung ito kasi oil ring. Tapos ito yung wiper ring, pressure ring naman sa ibabaw. Naglock na or nag-stack up na yung pangalawang piston ring.
Wala na, parang formal na tayo naman. Palit na naman.
Galaw-galawin mo.
Hindi
Ayan, nagagalaw natin yung sa taas, pero yung sa gitna, hindi na nagagalaw. Tapos, kumakalog na rin yung ano, ayan o.
forma yung harap ko. Hindi ko pa na-try ng pista, sabi ko mag-test ko. Pista na daw.
Ayan. May history ito ng ano,
Mura nga, pero mga okay.
ng bomba-bomba. Kasi stuck lang naman yung pipe niya.
Yung baling mga
Ayan, tanggalin natin. Tapos check din natin yung connecting rod.
maganda.
Kaya lang din naman natin ito pinaghiwalay para mas makita natin kung ano yung sanhi or yung problema.
Japan. Japan kaya.
Kaya kanina pagkasabi ko, naramdaman kong yung unit na to, yung motor na to, palyado. Kasi ano na, isang ring lang yung gumagana. Yung pangalawang ring hindi na gumagana, nag-stack up na siya.
Bumili ko lang ng putakan dito dun.
Ayan.
Naghahanap ako dun, sabi ko kasi.
Tanggalin natin yung piston. Pero ng piston.
Pero makakimot, hindi ba talaga tapos sa ng ganito.
Ito na yung piston niya. Palitin, overheat.
Kaya si Kapuno wala. Siya lang, tawag ko. Sinamahan ko nga bumili ng pyesa yung
Ayan. Ayan, stack up na. Oh. Saka ito.
hindi na namin. Pinaliwan ko na lang ng
Ayan. Isa ito yung nagpapaingay.
hinanapan namin ng mga pyesa. Kasi yung bumili ko yung
Kaya pinaghiwalay natin para mas kitang-kita natin.
hindi kami sa isang na
Pagkakaalam ko nito, parang na top overhaul na to. Kasi mapapansin niyo yung cylinder head niya, saka yung itong piston na to. Makinis. Bagong-bago. Siguro, binirit ng binirit ito. Hindi siya na break in ng maayos. Kaya siguro nagkaganito ito kaagad. Kasi yan, bago. Bagong kalas. Check mo nga yung block niya kung may gasgas. May gasgas.
Ayan. May hairline. Hindi na natin mapapakinabangan yan. Kaya matik, magpapalit ulit tayo ng gasket, block, piston, piston ring. Tapos, kapag ganito mga sir, at bagong palit, yung inyong pisa, kailangan binibreak in nyo muna maayos. Kasi tulad nito, stuck naman yung pipe niya. Ayun. Siguro nabirit, hindi natin alam kasi hindi naman natin nakikita. Kaya mas maganda pa rin kung nabibreak in natin ng maayos. Ha? Okay, hindi natin yan bibiyakin dahil walang problema yan. Block, piston, piston ring. Tapos, camshaft. Kasama yung camshaft sa papalitan natin dahil sumasayaw yung bearing. Check mo rin rocker arm. Pa. Okay. I-check mo rin yung valve guide para mas klarong-klaro. Sunod natin i-check yung valve guide. At ayun, kailangan din natin iliha sa flat para maiwasan natin yung leakage or pagbulwak ng ano, ng coolant. Check na. Yan, goods naman yung ano, goods naman yung valve guide niya. Kaya i-order natin ng pisa to. Ang papalitan natin dito, camshaft, base gasket, cylinder gasket, block, piston, piston ring, saka valve seal yung papalitan natin. Tapos lilinisan natin mabuti yan. At siyempre, kunting ano na explain sa may-ari. Ano yung nangyari sa motor niya. Maaaring sa langis, kasi nangitim. Bagong-bago lang tong kanyang ano. Ito, pansin nyo. Siguro, eh, hindi ko rin masabing nilinisan to kasi yung pagkakauka nung in na yan, sariwang-sariwa pa saka dito. Kaya bago ito, kaso nga lang, sa ilalim, sobrang itim. Kaya parang siguro, ate ng langis, ganyan, o ano, napabayaan sa langis. Kaya number one, langis mga sir. Kailangan up to date kayo magpalit. Every 1,000 to 1,500 kilometer, ayan, palit na kayo. Di bali ba sa langis, wag lang sa pisa.
Ito mga sir, ito yung kanyang pisa. Yan, 1.6 yung cams. Kasama sa ating ano, papalitan. Ito yung part number. Same lang din naman ito sa 150 mga sir. At ito yung isang set niya. Isang set na block, piston, piston ring. Kakabit muna natin yung block. Tapos maya maya, ito, kikinisin natin yan. Lilihain natin, ilalagay natin sa flat. Tapos igugusgos natin yan. Para hindi mo ano, bumulwak yung coolant natin. At ito na nga yung mga pisa niya. Valve seal, gasket, tapos base gasket, piston, piston ring, tapos ito yung kanyang block. Yun yung mga gamit natin dito. After natin din ano, magawa ito, ano, paalala lang din natin si sir na kailangan i-break in ng maayos. At siyempre napaka-importante, up to date kung magpalit tayo ng oil. Every 1,500, palit na tayo ng langis para hindi tayo masira sa motor natin. Ayan, kabit mo natin yung block niya. Pero yung ano mga sir, yung dawil, huwag nyo kakalimutan para hindi ma-deform yung ating block at hindi magasgasan kaagad yung kanyang block. Ito mga sir, meron tayo ginagawang click na nag-overheat. Maingay yung makina. Nasira yung kanyang piston. At ito yung kanyang piston mga sir. Pero ginawa ko lang content to. Kumbaga gawa lang tayo ng short video. Kumbaga paalala lang sa ano. Dapat up to date tayo magpalit ng langis. Kung mapapansin niyo hawak kong piston na ito, makinis, halos kapapalit lang ito. Kaso nga lang umingay yung makina at nagkaroon siya ng ano, ng loose compression. Dahil yung kanyang piston na yan naglock na sa piston. Yung piston ring naglock na sa piston. Kumbaga isa lang yung gumagana. Kaya nagkaroon siya ng loose compression. At isa pa, ano, knocking. Dahil hindi na siya balance kapag up and down. Ayan. Makinis dito. So, okay na okay sa ibabaw. Kikita nyo naman yung guhit ng intake saka yung KW halos hindi pa talaga totally ano, gas-gas. Pero sa likod, ayan, maitim. Sinyalis yan na, ano, na siguro hindi maganda yung pagkaka-break in. O di kaya nung nakaraang December, pinandar ng pinandar, pinaingay ng paingay, pinaingay, mga ganyan yung ano, scenario nito. Kasi stock lang din naman yung kanyang muffler. Yan, nagasgasan din yung ano, yung block niya. Tingnan natin.
Ayun. Nagkaroon siya ng ano, hairline. Ito bago lang din to. Kapag ka ito pa rin yung ginamit natin, may posibilidad na kakain siya ng langis. Useless pa rin kapag ka ginamit pa rin natin. At ang alam kong presyo natin nito, nasa 1.3, 1.2, depende sa store na pagbibilan natin. Yan, kaya nakalas natin yung makina. Totally, ano, apat itong overhaul natin. Isang NMAX, tatlong click na 125. Ito yung isa. At ito naman din yung isa na tunog kuliglig. Tunog kuliglig dahil yung kanyang connecting rod maingay na. Ito yung ating pinalitan. Yan, ito yung ating pinalitan mga sir. Connecting rod lang yung naging issue nito, hindi naman sa ano, sa part dito, hindi naman siya makalampag. Kumbaga tunog connecting rod talaga siya. Ay, masikip naman. Hindi siya maluwag kaya hindi siya kalampag. Connecting rod lang. Kumbaga, sinuggest ko kay ano, kay customer na bumili lang siya ng bago kaysa yung sa nabibili na aftermarket pa, kasi na-try ko na rin kasi yung aftermarket mga sir. Mga 4 months lang din tinagal. Lalo kung ginagamit natin sa MC Taxi, totally ano, madali din masira. Kung kunti lang din naman ang difference, mas maganda bago na lang. Kasi kung aftermarket yung gagamitin yung connecting rod, magkano yung presyo ng connecting rod? 2.5 example natin. At yung bearing, ito nasa 700 yata to. Saka yung kabila, at bayad mo pa sa press, siyempre maabala ka pa, pupunta ka pa ng machine shop. Kung ito total mo yun, halos bumili ka rin ng isang sigunyal na buo. Kaya napag-isip ng customer na buo na lang yung binili niya. Kaya ito, naisalpak ko na. Siyempre bago natin maisalpak yan, ginamitan natin ng butane dahil hindi yan basta-basta isasalpak mo lang. Hindi siya 0-0. Kumbaga gagamitan mo siya ng butane para maisalpak mo siya ng maayos. At hindi mo na kailangan pang pukpukin. Meron tayong Yamaha. Yung Yamaha naman, camshaft maingay. Kaya check natin yung camshaft niya kapag ano, hindi makuha sa camshaft. Ayun, sigunyal. At may isa tayong isang click na 125 kulay blue. Ano naman, tunog big bike. Kapag ka tunog big bike at stock lang yung din naman yung makina nyo, hindi naman kayo nag-upgrade. Tunog big bike. Ang issue ron, ito. Sigunyal bearing, kabilaan po yan. Kompleto na rin siya ng pisa. At yan, isusunod din natin to. Bali, apat nga itong i-overhaul natin. Kaya, doon sa nakapila kanina, pasensya na kung hindi kayo nagawa. Dahil totally, ano, ito yung mga nauna. At dami yun rin ipapagawa. Kaya hindi namin kayo na, ano, naasikaso kanina.
Oh. Yan. Kaya ano, payo lang, dapat up to date tayo magpalit ng langis every 1,500 or di kaya 1,000, di bali maaksaya tayo ng langis. Huwag lang tayo maaksaya sa pisa kasi maaabala rin kayo mga sir. At least yung langis, isang drain mo lang naman sa motor mo, laglag na agad yun. Tapos tumba-tumba lang konti, after drain, 800 na kagad yung isa lang mo. Isa naman na ito, ganito. Siyempre, matic po yan, 2 days kaagad ang gawaan yan. Depende yan kung 2 days kasi to, dahil may mas nauna pa. Kaya nga ito, pinabili ko muna siya ng pisa, kinalas ngayon, at a-assemble ngayon. Kinabukasan, i-testing, check up kung may leak yung makina bago natin ibigay kay sir. Halos wala pa nga dalawang araw. Mga isang araw mahigit lang. Yan, ininisan na natin yung ano, head niya. At yan, tapos na rin siya na regrinding compound. Napaka-importante kasi yun para lapat na lapat yung ano at wala siyang lost compression. At nalagay na rin natin yung block. Ayun na. Para matestingan natin, mapaandar na natin pagkasalpak mo sa chassis niya. Ayan, tapos bubuin na natin after natin malinisan. Dalawang banlaw kayo ng ano kasi ginamit natin yung grinding compound. Delikado yun kapag ka napunta sa loob ng makina kung kulang sa linis. Kaya dapat linisan yung mabuti. Ito na, labihan na natin ng ano, bagong cams. Yan, yung bago. May mga marking pa. Isasalpak na lang natin dyan, oh, para mabuo natin. Tapos susukatan nyo pa rin ng valve clearance yan mga sir, kasi mag-iiba yan. Dahil bago na yung gamit natin cams. 10 saka 24. Standard pa rin.
Saan ko naman? Tinanong ko kung anong size na hinahanap niya.
Kaya ang iba dito nag-customize dito sa kanya.
Ito na mga sir, na simbolo natin yung makina. At isasalpak na natin sa kanyang chassis para mapaandar na natin. Para mawala na yung tunog. At ma-claim na rin tong motor kasi marami pa tayong nakapila. At ito, meron din tayo isang baba makina na ito na yung makina niya. At yun, susunod din natin na i-overhaul. Sira naman ng blow na yan.
Ay, ano yun, kita mo, maluwag yan.
Tunog big bike. Yung sigunyal bearing naman yan. Tara mga sir, pagsama natin yung ano, yung chassis saka yung makina. Yan, ibabalik na lang natin yung mga sensor, throttle body, shock, air cleaner, magneto, stator, para mapaandar na natin to. Ayan mga sir, ibalik na natin lahat ng mga sensor, airbox. Ayan, balik na natin. Tapos nalagyan na rin natin ng coolant. Napalitan din natin ng langis. Ito, kahit dito nyo lang ilagay itong hose na to, wala po siyang kaso. Kahit wag nyo na ilagay dun sa ilalim. Para hindi yung wire natin, hindi na ano, parang relax lang siya. Hindi na iipit ito. Kaya, paandarin natin kung andun pa rin yung ingay. Oh, boss. Ah, ano? Tahimik na. Wala na yung ingay. Tapos, ayan o. Hindi na rin siya palyado.
So, nabalik na natin yung buong fairings. At okay na, okay na. Patay mo. Tapos, syempre, dapat i-binibreak in pa rin natin ito. Ayan, tahimik na, tahimik na, tahimik na. Goods na, goods na. Okay. Ganito na lang yung video natin ito mga sir. Kaya natapos na natin. Ingatan nyo lang yung motor nyo mga sir, ha, para iwas tayo sa overheat, iwas tayo sa kung ano-ano. Pag may leak ng konti, mas maganda pa-check up nyo na. Ito yung wire, pa-check up nyo na rin. Pero ito, na-check na rin natin to lahat. Doon tayo po-focus sa kabila naman. Okay mga sir, salamat, salamat.